Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So meron tayong react na video. Ito ay kay Sir Donski. <laughs> Grabe magprotekta ang mutya. Magprotekta daw. 'Di ba? Bihira. Ano ba? Saan na ba tayo dadalhin yan, boy? <laughs> Ang title, oh. Maging boring ang exploration dahil sa pagprotekta ng mutya. So, wait lang ha. Bago ko, papanoorin natin. Bago ako magkomento dito. So, magiging boring daw ang exploration dahil daw sa pagprotekta ng mutya.
Natin yung mga mutya na binigay sa atin ng Engkanto, guys, at nang ano tayo ng advice or nang ano tayo ng kaalaman sa kaibigan nating albularyo, at sinabi niya, guys, na
Eh, dapat ipakita mo kung sino yung albularyo na yon. Kasi mahirap yan eh. Sinungaling ka kasi eh. Yung mga kaibigan nating albularyo, kaibigan natin, sabihin mo, pakita mo yung interview. Hindi pwede. 'Di ba? Mas maganda nakikita namin, sinasabi mismo, baka mamaya may dagdag bawas na yan eh. Or worse, wala naman talagang albularyo. Gumagawa ka lang ng kwento. 'Di ba? Naalala mo yung ano, yung kausap mo ako? Hindi mo alam ako yung kausap mo na kunyari pinsan ako na nagbigay sa'yo ng warrant of arrest. <laughs> Yung mga kinuwento ko sa'yo, dinagdagan mo pa. 'Di ba? Gumawa na nga ako ng script men eh, dinagdagan mo pa. Pambihira ka. Tapos ngayon, magsisinungaling ka na naman. Pakita mo yung ano, para ano, pakita mo yung interview ng albularyo. Hindi pwedeng sinabi ng kaibigan kong albularyo. Oh, man.
Itong mga hawak ko ngayon o binigay sa akin ng mga mutya, ito daw yung panglaban sa mga masasamang elemento, masasamang mga spirits. Kaya ang sabi niya sa akin, pag mag-ghost hunting ako, daladalahin ko daw to.
Oh.
No? Ito, yan.
Ayun, yun na daw. Dali-dali niya daw yun.
Tatlong bato itong mga maliliit, guys, pero nilagyan na lang to ng ano, binalot na lang sa mga ganitong pagkagawa, pabalot, para lagi ko tong ikakabit o ikikwintas ko to, ilalagay sa bewang gawing habak. Kaya samahan niyo ako, guys, kung talagang totoo ba na talagang iiwas tayo o sa Bisaya pa iiway tayo sa mga daotang mga panulay. Samahan niyo ako sa exploration na to. Ito yung sementeryo kung saan sa likuran ko at sa harapan ko, guys. Ito yung sinasabi nila dito na napaka lupit at napaka creepy. Kaya pinili ko to, guys, gawa nung gusto ko masubukan tong mga mutya na binigay sa atin na engkanto. Kaya tara, samahan niyo na ako. Bye bye.
So, alam mo, nasa pag-control mo pa rin yan eh. Nasa pag-control mo pa rin yan. Wala sa ano yan, wala sa mutya yan. Kung ayaw mong may magpakita sa video mo, huwag kang maglalagay ng ano, ng cosplayer sa video mo. 'Di ba? Nasa <laughs> paggawa mo ng video, wala doon sa mutya. <laughs>
Yeah. Got a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
So ayun guys, andito pala tayo sa sementeryo na talaga namang napaka-creepy. Solo exploration na naman to siya guys, no? At dito natin malalaman. Dala-dala ko yung mga mutya ngayon na binigay sa atin ng engkanto. At uy, parang hindi naman yun paramdam kasi baka may mga nalaglag ng mga
<laughs> Suddenly, no, may dala-dala siyang mutya. Kasi parang muscle memory niya na yun eh. Yung uy, yung gumanon. Muscle, bilang namimeke ng video, muscle memory na ni Donski yun. Kaya ngayon, anong nangyayari? Sinasabi niya na lang, oh, baka biglang nakakaisip na siya ng logical explanation, ano? Dahil naisip niya, ay putya, dala-dala ko nga naman pala yung mutya. Dahil pag may nagparamdam dito na dala-dala, ibig sabihin, hindi effective yung mutya. <laughs> Bigla nakakaisip na lang siya ng muscle ng ano no, ng logical explanation, di ba?
elemento, di ba? O yung mga bunga.
Bakit hindi ka ganyan ano mag-isip pag hindi mo dala yung mutya?
Okay. So try natin pumunta dito guys. At dito ilagay natin, ilapag natin yung REM pod natin.
Kita ko, kita ko.
Okay. Ilapag natin yung REM pod natin dito guys. At i-on natin kung talaga bang naka-on na siya ba. Ayan. Titingnan natin. Pati din yung EMF natin guys. Gagamitin natin.
Hindi niya ano eh, no? Hindi niya
Kung talagang mga
taasan ng antena yung REM pod kasi wala naman siguro siyang balak patunugin. Kasi nga gusto niya i-prove dito na effective yung mutya.
meron dito mga elemento or mga nilalang. Palaka pa.
Sinayang mo yung mga binigay sa'yo ni Sir Lance? Hindi ka karapat dapat, men.
So wala.
Wala na agad, ano? Wala na agad, wala na, wala na. Ganun, ang bilis niya mag-conclude, ano? Kasi nga may dala-dala siya mutya, eh. <laughs> Hindi man lang pinatagal, eh, no? Sinasabi niya agad, wala, wala. Kasi nga may dala siya mutya. Putya, halatang halata ka naman, men, eh.
So wala. Meron bang mga kaluluwa dito na gumagambala sa oras ng gabi? Wala guys, no?
Wala. Woo! Bakit hindi mo ano, ito nga hindi mo tinaasan yung antena eh. 'Di ba? Sinasadya mo talagang walang masagap eh. Pero pag gusto mong may sasagap, biglang ano, tataasan mo yung antena. 'Di ba sinasadya mong walang masagap, hindi mo na nga tinaasan yung antena eh.
Okay.
<laughs> Gusto niya lang i-prove na ano, i-forward forward natin ah.
Tayo ng battery.
Forward forward na natin.
Okay. Nagmamalfunction na siya.
Ano nagmamalpang?
Flashlight natin kasi hindi na siya okay.
Ah, wait, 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 wait. Anong nangyari doon sa flashlight?
Saglit lang guys, palitan natin ng battery yung isang flashlight natin kasi hindi na siya okay. Nagmamalfunction na siya.
So, hindi ano yon, hindi paranormal yon. Pero pagka gustuhin mong paranormal, pwede isipin, bakit nagaganito yung flashlight ko? Di ba? Parang ano. <laughs> Pero dahil may dala-dala nga naman pala siyang mutya, lahat ng mangyayari dito ay logical. Di ba?
So ayun guys, no worry lang kayo guys, solo exploration to pero okay.
Okay. Wala no. Natay natin yung ano, hindi pa rin ano kasi hindi na ano, nabuhay ng maayos yung ano nating kamera. May gate dito guys, cemetery din daw dyan. Yan. At dito, cemetery din. Saglit lang guys ha. Kasi ang
Kasi kinakat na yung mga ganyang part eh. 'Di ba? Pagka hindi, pag may ginagawa ka.
battery ang inano natin dito.
Ayun ako. Forward na natin. Forward, forward, forward.
Okay.
Hindi gumagana.
Ay, gumana.
<laughs> Ano yung dala-dala mo sa kamay mo?
Ay, gumana.
Ano yung dala-dala mo sa kamay mo?
Okay. Ay, gumana.
Wala. Nilalaspag mo kasi min eh. Diba?
Ano natin guys? Kung may elemento ba dito ya, parang mag-exist or mga kaluluwa na mga
Wala yan kasi nga may mutya ka eh. Gusto mo kasing palitawin na yung mutya mo effective.
ligaw dito mismo sa sementeryo na to.
Diba?
Sorry.
Yung conclusion na nga lang tayo. Conclusion. Forward ko na ha. Dito tayo sa ano.
Ito yung senaryo, no? Oh, talagang safe naman tayo kasi ang mga elemento or mga kaluluwang ligaw hindi lalapit sa atin.
<laughs>
Kasi dala-dala nga natin tong bato.
Sabi sa inyo eh. Kontrolado niya yan.
Ito, dala-dala natin tong bato guys.
Diba?
Yan. Bigay ng
Ngayon, ito magiging problem mo. Kapag ka ikaw ay nag-explore at hindi mo dala-dala yung mutya na yan at nag-aarte-arte ka na dinagit ka ng aswang o kung ano-ano, magiging senseless lahat. Kasi nga may mutya ka na eh. Ba't hindi mo nalang dalhin yung mutya mo always? Di ba? Halimbawa, may aswang na umatake sa'yo, hindi ka na pwede makapagdrama niyan, boy. Di ba? Parang sinelyuhan mo na yung ano, sinelyuhan mo na yung kapalaran mo na mameke sa video mo.
Or, kung palalabasin mo, tuturuan kita ha. Halimbawa, kating-kati ka ng mameke ng video, eh hindi mo na kayang mameke. Kasi nga may mutya ka, magko-conflict doon sa mutya mo eh. Di ba? Kasi kay-questionin ka na ng mga tao. O ba't ka matatakot dyan? Eh may mutya ka naman, di ba? Gaganunin ka ng mga tao. Di ba? Di ba, idol, ano? Susugurin ka ng aswang, bakit may mutya ka naman ah? Dapat hindi ka na natatakot. Ganito ang pwede mong gawin. Kunyari, nagtatatakbo-takbo ka, na ilaglag mo yung mutya, na iwala mo. <laughs> Ganun dapat ang mga drama. Huwag mong iwawala yung mutya na yan ng off-camera. Para malaman talaga ng tao na nawala yan. Kunyari, oh, dala-dala ko yung mutya ko. Tapos, halimbawa, nagkagulo. Bagay, kailangan ng ano eh. Kailangan ng dahilan kung bakit ka magkakagulo. Hindi naman pwedeng magkagulo kasi hindi ka nga pwedeng lapitan ng elemento dahil may mutya ka. Kailangan yung pagkakagulo ay matitrigger yon ng hindi elemento o ng kahit anong aswang. Kasi invalid yon. Bakit ka magkakagulo sa aswang, eh may dala-dala kang mutya? Di ba? Para dapat kasi ganyan, nag-set ka ng standard dito, men eh. Ganito dapat ang mangyayari, ganito ka boring dahil may dala-dala kang mutya. Ngayon, every time na mag-e-explore ka, i-expect na ng tao, I don't know, siguro ito na yung way mo para magbago, di ba? Ganito na yung, kaya lang, pag nagpakatotoo ka dito, at may nakikita ka multo na tunay na dyan, ibig sabihin, hindi pa rin effective yung mutya mo, niloloko mo pa rin sila. Kaya supposed to be, hanggat dala-dala mo yung mutya na yan, wala ka dapat nakikita sa video mo at wala nagpaparamdam sa video mo. Either way, kahit magpakatotoo ka pa na boring na exploration natin kasi may mutya tayo eh. Dapat wala ka na talaga makikita. Kasi may mutya kang dala eh. The best niyan, iwala mo yung mutya na yan on camera. Pag winala mo yan on camera, pwede na uling magsibalikan yung mga nagpaparamdam sa'yo. <laughs> Pero hanggat ganyan, parang inano mo yan eh. Parang kumuha ka ng bato na ipupukpok sa ulo mo eh. Paano ka pa panonoodin yan, men, kung wala nang makikita sa videos mo? Di ba? Hindi ko magets. Kasi ghost hunter ka, ba't ka magmumutya? Ang layunin mo, kaya ka nag-ghost hunter, kailangan may makita ka eh. May mai-video ka dapat eh, para sa aming mga viewers mo eh. Tapos magmumutya ka. Kinulong mo yung sarili mo dito eh. Ano mo eh, chineckmate mo ang sarili mo dito, men eh.
O paano mo ngayon lulusutin yan? Kaya ang the best niyan, iwala mo, halimbawa, gawin mong keychain. Kaya lang hindi mo na gagawin, mahahalata ka pag sinunod mo yung payo ko, di ba? Halimbawa, ginawa mong keychain yung mutya mo, tapos nagda-drive ka, sa di malamang dahilan, nag-video ka, no? Na nagda-drive ka, biglang, guys, nalaglag ko ang mutya. Biglang nagsugura na yung mga aswang. <laughs> Wala, mahirap tong ginawa mo na to. Di ba? Pag gumawa ka ng dahilan na may makikita ko, may nagparamdam sa iyo, yari ka na. Inconsistent na ang labas ng vlog mo, magbabantay ako.
Engkanto. Kaya lang pagka wala, hindi sila lalapit guys, magiging boring yung exploration natin mga ganito. Kasi wala eh. Hindi lalapit. So, ang purpose natin dito, makuhanan sila, makapturan sila.
Ah, o yun na nga, di ba? Eh, ba't nagmutya-mutya ka pa, men? So ano yan, iiwan mo na lang sa bahay mo yung mutya na yan. Tapos magdadrama-drama ka na naman. Di ba?
Or kahit lang mga galaw nila or mga movement nila ng mga kalabog.
Paranormal move.
Pero ngayon wala oh.
Mga movement nilang kalabog.
Ay, may mga aso dyan.
Ang bilis niya na mag-conclude ngayon, ano, na wala oh, wala oh. Kasi alam niya talagang wala. Wala sa script nila na magkaroon. Pero subukan mo may script na ganyan, mayat maya, mayat maya. Napansin mo kanina yung umpisa ng video na to? Yung gumanon siya. Tapos naisip niya po siya, may dala pala akong mutya. Bigla nag-explain na lang siya na baka bunga lang yon na nalaglag. <laughs> Naging logical bigla eh, no? Naging skeptic bigla si Donski.
Dito sa likod guys, masukal na rin to. Ito, lagay natin to ano ha. Ayan. Lagyan natin to ng rimpa dito. Ayan. So pakiramdaman natin kung nandito ba sila ngayon. Magandang gabi sa inyo. Nandito ba kayo ngayon? Guys, oh. Kung nandito kayo ngayon, pwede bang pagalawin yung
Kasi kung iiwan mo sa bayan, lumalabas na walang kwenta yung binigay sa'yo ng engkanto, di ba? Hindi ko muna dadalhin yung mutya kasi mag-i-explore ako. O ano pang silbi, ba't binigyan ka pa ng mutya ng engkanto? Hindi mo pala dadalhin. Di ba? Kinulong mo yung sarili mo dito, men eh.
REM pod? Patunugin kung nandito kayo.
Kaya do mag-i-explain ka na yan. Ngayon guys, ano, hindi ko dinala yung mutya ko ah.
So gagamit tayo ng EMF.
Wait, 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 wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Bakit nung kausap mo yung engkanto na yun, hindi ka gumamit ng EMF mo? Pwede rin naman i-trigger yung EMF ng ano eh, ng radyo eh. Di ba? Try mo. Yung pinapang-trigger mo sa REM pod mo, mati-trigger niya yung EMF mo.
So wala guys, magiging boring talaga, no?
Wala! Hindi! Invalid yan! Ganun lang katagal, biglang idideklara mo na agad wala. Kailan mo binuksan yung ano, ilang segundo? Samantalang yung mga ghost hunter, 30 minutes na itinatambay nila yan. Ikaw, madideklara mo agad na wala, ilang segundo. Tama ah.
Gamit tayo ng EMF.
1,000. Ayan, inon niya yung EMF niya. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007.
So wala guys, magiging boring talaga, no?
Tama! 7 seconds, diniklara mo na agad na wala? Ano ba naman yan? Kami nga nila Sir I.M. Reverie eh, no, sa Bahay Tisa. Ilang oras kami nakatunganga dun eh. Talagang patyagaan dyan, men. Dito halata naman talagang wala ka naman talagang balak na ipakita sa amin kasi nga may mutya ka. Pero mo 7 seconds lang, diniklara mo na agad na wala. Sanay ka kasi na kada tanong mo, natitrigger mo agad. Ang bihira to si Donski, halatang halata.
No? Ang exploration natin, kung dala-dala natin tong mga bato na binigay sa atin ng engkanto. Timo REM pod guys, oh, walang
Wala kasi nagtitrigger.
function, di ba?
Tsaka halatang wala kang balak gamitin, hindi mo tinataas yung antena eh. Wala kang effort, men eh.
Walang function, di ba? Na itong daan na to guys, papunta roon, talaga namang meron at meron talaga itong mga nilalang nakakaiba. Pero dahil sa meron tayong dala-dalang pangontra nila, ay talagang hindi na tayo nalalapitan, no?
Ay, nako! Ginagawang bobo! Yung mga nanonood.
Hindi na tayo nalalapitan guys. Ayan.
Ginagawang bobo yung nanonood. Visit na yan.
Kaya ayun guys, maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin, no? Thank you nga pala sa mga nakaka-appreciate at tumulong sa akin na malinawan tayo kung bakit tayo o ano yung mga binigay sa atin ng engkanto. Nagiging boring, magiging boring pagkadala natin
Inaano mo na, kinukondisyon mo na yung utak ng tao, ba't wala ka na, hihiwalay na ba si Boy Balud sa'yo? Wala ka ng operator? Kaya kunyari, nag-ano ka ng mutya. <laughs> Ngayon, conflict naman yon. Wala ka nang makukuhang aktor mo dahil wala na si Boy Balud. So, paano mangyayari nun, men? Anong sense pa? Since may dala-dala ka mutya, anong sense pa ba't ka pa mag-e-explore? Eh, may dala-dala ka mutya. Para saan pa exploration mo ngayon? Di ba?
to. Ay, mga libingan dito.
Maki-question at maki-question na yung ano mo niyan, yung reason mo. Ngayon, napatunayan na natin, di umano, napatunayan na natin na di umano na walang magpaparamdam sa'yo kapag ka may mutya ka. Ang problem naman yan ngayon, paano ka na magbablog niyan? Pag sinabi mo, iniwan ko yung ano ko, o ano pa silbi no, ba't iiwan mo? Ano pa magiging protection mo? Di ba? Pag winala mo naman yan, sasabihin ng tao, wala ka namang ingat sa binigay ng engkanto sa'yo. Bullshit. So, wala na.
So comment down below kayo guys, gusto ba nyo ba ng mga exploration na dadala natin itong mga gamit na to na binigay sa atin, or hindi tayo magdadala para nag-exist talaga sila.
<laughs> Wala eh. Hindi, kung hindi mo dadalhin yan, ano bang purpose bakit binigay sa'yo yan? Wala lang. Di ba?
Ayun. Ah, palaka.
Yeah. Nagkakaroon na siya ng ano, no? Nagiging skeptic na siya, no? Nakakadagdag pala ng skepticism ang pagkakaroon ng mutya. <laughs> Pero nung walang mutya, lahat yan, kababalaghan yan lahat.
Wala na. Wala na yung <sighs>
Naging boring.
Paulit-ulit ka naman eh. Kinukondisyon mo lang ang utak ng ano eh, nanonood sa'yo eh. Di ba?
Nagiging boring yung
Paulit-ulit, no? Para sirang plaka. Ano yun? Way yun ni Donski para ikukondisyon na na wala na kasi akong ano. Si Boy Balud kasi hindi na makakasama sa akin. Wala na akong mauutusan na mag-costume. <laughs> Kaya kinukondisyon ko na yung utak nyo na magiging boring yung exploration. Kaya lang, since alam mo ang problem kasi dyan, men. Parang nag-establish ka ng ano eh, ng isang notion na pagdala-dala mo yung mutya, wala kang makikita. Kaya lang, dinidefeat na nun yung purpose ng pag-explore mo. 'Di ba? Huwag ka na mag-explore kung wala ka rin lang makikita na ganyan. Iwan mo naman yung mutya mo. Binigay sa'yo yun. Bakit mo naman iiwan? Eh, protection mo yun. Wala eh. Kinulong mo yung sarili mo dito, men eh.
ano natin pagka dala-dala pala natin tong bato na to.
Wala.
Dala natin to, siguro ipamigay lang natin sa mga taong
<laughs> Yung pala ang purpose. Yung pala yung purpose. <laughs> Subscribe kayo sa akin at ipamimigay ko yung bato. <laughs> Yung pala yung purpose. Pamimigay o ibebenta? <laughs> Uy ah, hindi ko naisip yun, men ah. Mukhang malupitan ka talaga ah.
siguro guys, kung ganito man lang no, na walang magpaparamdam kung dala natin to, siguro ipamigay lang natin sa mga taong mga ngailangan
O, ipamimigay ha, hindi ibebenta. Di ba? Or ipamimigay, basta subscribe kayo sa akin. Ginawa mo yan eh. Di ba yung namigay ka ng ano, ng number ng loto? Namigay ka ng number ng loto, pinapa-screenshot mo kung nakasubscribe na sa'yo. Tapos ano, saka dun ka mamimili. Men, ano ba? Bulok na style!
ito.
Maraming salamat sa inyo lahat guys. Walang sawa niyo pagsuporta sa Donski Gas TV.
Pamimigay na lang.
Thank you so much and
Wala kasing bumili. Pero through PM yan, ano. Ikaw, kung gusto mo, bilhin mo na lang. <laughs> Lods, bilhin ko na lang yung ano, effective talaga yung ano mo. Pero pagka binenta mo yan, men, swindling yan eh. Sa totoo lang. Tapos pepresyohan mo. Swindling yan, men. Mapapahama ka dyan. Kung sasabihin mo na ibibigay, pamigay mo na lang. Kasi once na, ano, na may bumili sa'yo niyan, kung magkano bibili, swindling na yan, men. Payo ko lang to ha. Ayoko naman mawala ka sa ano, sa pagva-vlog mo. Pero mag-iingat ka kung ano yung plano mo dyan sa bato na yan. Kapag sinabi mong ipamigay mo, wag mo ibebenta. Masuswindling ka niyan, men. Maniwala ka sa akin.
have a good good day sa inyo lahat guys. Abangan niyo yung pagpunta ko ng Maynila guys. At yan. Babalikan natin itong Kaybiang Tunnel. May nag-request sa atin na sponsoran tayo na papuntahin tayo at pabalikin tayo ng Kaybiang Tunnel. Kaya samahan niyo ako sa exploration na yan guys. Magandang gabi sa inyo. Bye bye.
Babalik ng Maynila si Donski. <laughs> Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.